Welcome to Taiwan Series. Ayan. Ito nga po ulit yung complete or kompletong listahan ng mga requirements na kailangan natin i-submit, i-comply sa mga agencies natin prior going to Taiwan. And for today's video, pag-usapan naman natin yung tinatawag na E-Registration Certificate. Ayan, E-Registration Certificate is kinukuha sa website ng DMW or the Department of Migrant Workers. Ayan, so kailangan natin mag-registered. Once registered, kailangan natin i-accomplish yung mga necessary requirements or details or information na hinihingi ni DMW. Kasama na dito yung pangalan natin, the basic information, the address, the educational background, at the same time, yung ating working experience. Kasama rin dito yung identification, the skills, and trainings. Sa identification, ang ilalagay po natin dyan, unang-una na, yung details ng ating Pag-ibig and passport. Doon po natin ilalagay yan. Don't forget, kailangan po natin ilagay yung dalawa, the passport and Pag-ibig details. Kasi hinihingi iyon or hahanapin yon ng agencies natin. Sa baba po, meron pa dyan the job preference, kung saan ma-prefer magpunta abroad. Ibigay mo yung mga gusto mo puntahan. Unang-una, syempre, Taiwan. Ayan. So, and then the position na preferred mo sa Taiwan. And pwede mong dagdagan. Sample, preferred mo Taiwan, the first priority. Pwede mo dagdagan ng mga dalawa, tatlo pa. Wala namang issue. Example, sa Taiwan and after Australia, Canada, and whatnot. And once you're done, huwag mo rin kalimutan na mag-upload ng iyong mukha. Oh, mukha talaga, no? Ng iyong pictures. Ayan, may size limit lang po ang pag-upload ng pictures. As long as formal, yun po yung requirements ng website. And kailangan mo rin mag-upload ng photocopy or picture ng iyong passport. Once done, kindly print. Yan, kailangan pong i-print ang ating certificate. So parang ano siya, mahaba siyang resume. Yun, resume talaga siya. Kailangan mong i-print ang iyong resume na galing sa DMW website. Okay, pag may tanong, don't forget to comment. Ayan. That's it for today's video. Don't forget to follow, comment, like, share, and subscribe sa ating page. My name is Raymund Guerrero. Yun lang. Uwi na ako.